Charter change o chacha?
The 1987 Constitution.
Charter change.
Para sa charter change sa
Isinusulong na charter change.
Amend the Philippine Constitution.
To amend the Constitution.
Pag-usapan natin ang charter change.
Ang pag-uusapan natin ang napakainit na issue ng charter change.
Ang daming ganap na may kinalaman sa charter change. Nakakalito na. Pero alam ninyo, madali lang itong lahat intindihin. Kasama ninyo ako. Sa mga bago dito sa channel, ako si Rambo Talabong, isang journalist na may 7 taon ng karanasan sa pagbabalita. Dinaanan ko ang balita sa mga nakaraang taon. Binasa ko ang konstitusyon. Pinanood ko ang lahat ng video na may kinalaman sa issue na to. Pati ang mga opinyon ng mga eksperto, binasa ko. Itong issue ng Chacha, malabo ngayon. Gawin natin klaro. Part 1. Ano ang kwento ng konstitusyon? Okay, pumunta muna tayo sa pinaka-basic. Mga tao tayo ng isang bansa na kailangan ng mga batas. Kailangan natin ng mga batas para umasenso tayo at hindi tayo magkagulo-gulo. Dito sa mga batas natin, merong isang batas na naghahari. Ito ang konstitusyon, ang supreme law of the land. Bakit angat ang konstitusyon sa ibang mga batas? Ang konstitusyon ang pundasyon. Dinidetalye nito kung paano dapat gumana ang gobyerno. Nililista rin nito ang mga karapatan at mga prinsipyo na pinapairal ng bansa. Ito nagsasabi na ang ating gobyerno ay dapat nahahati sa tatlong co-equal branches. Ito rin ang batas na naglilista ng ating mga karapatan. Mga karapatang hinding-hindi maipagkakait sa atin. Dahil dito, ang konstitusyon ay parang rulebook sa paggawa ng mga bagong batas. Kung kaya naman ang isang batas kung hindi kahanay ng konstitusyon, tinatawag itong unconstitutional. Ito yung mga batas na hindi pinapairal yung mga prinsipyo ng ating bansa. Ito yung mga batas na nagbibigay masyado ng kapangyarihan sa isa sa dapat na three co-equal branches of the government. Usually, ang binibigyan masyado ng kapangyarihan ay ang executive, ang pangulo. Sa kasaysayan ng ating bansa, nagkaroon na tayo ng at least 5 konstitusyon. Mahalaga silang malaman kasi ang kwento ng ating konstitusyon ay ang kwento ng ating bansa. Ang kwento ng ating konstitusyon ay ang kwento natin. Ang 1899 Constitution ng Malolos Constitution ang nagtaguyod ng Republika ng Pilipinas. Dala nitong unang konstitusyon ng ating pagkalaya mula sa mga Espanyol. Ang 1935 Constitution naman, dala ang kwento ng ating pagkalaya mula sa mga Amerikano. Ang 1943 Constitution, isang konstitusyon ng puppet government ng Japan, dala ang kwento ng ating bansa noong World War II, na nasakop tayo ng mga Hapon. Hindi na rin ito nagamit pagkatapos na matalo ang mga Hapon. Ang 1973 Constitution, dala ang kwento ng diktadurya ni Ferdinand Marcos. Pinalawig nito ang kapangyarihan ni Marcos. Dahil dito, napakaraming pang-aabuso ang nangyari. Ang 1987 Constitution, dala ang kwento ng pagpapalaya sa atin mula sa mapang-abusong sistema ni Marcos. Ang 1987 Constitution, reaction dito sa diktadura ni Marcos. Marami itong checks and balances sa Pangulo. Ito ay para hindi na mangyaring iisang tao lamang at iisang pamilya lamang ang may hawak sa buong bansa. Dahil napakaraming dinukot at pinatay sa panahon ni Marcos, ang 1987 Constitution, pinalakas ang ating mga karapatan. Mula noon, ang 1987 Constitution na ang ating Constitution.
Siyempre, walang perpektong batas. Kabilang na dito ang konstitusyon. Buhay ito at kailangan sinasalamin nito ang ating nagbabagong bansa. Dahil dito, dekada-dekada na rin sinasabi na kailangan i-update ang 1987 Constitution. Noon pa lang, marami ng proposal na baguhin ang konstitusyon. Hindi lang matuloy-tuloy kasi mahirap baguhin ang konstitusyon. Pag-uusapan natin itong mga prosesong ito mamaya. Anyway, hindi mabago-bago ang konstitusyon. Hanggang sa dumating ang pagkapangulo ni Rodrigo Duterte. Si Duterte na taga Davao gusto ng federalismo. Sa POV ni Duterte, kailangan i-redistribute ang kayamanan at kapangyarihan ng Maynila. Magagawa lang ito sa pamamagitan ng pagbabago sa konstitusyon. Pero kahit nasikat si Duterte, hindi ito natuloy. Hindi ito nakakuha ng sapat na pagkakaintindi at suporta ng publiko. Nawalan din ito ng suporta mula sa mga politiko kasi kontra ito sa political dynasties. Dagdag na dito na tumapat ang kanyang termino sa pandemya. Nang maluklok si Ferdinand Marcos Jr. sa pagkapangulo noong 2022, sabi ng mga eksperto, hindi niya itutulak ang charter change. Siya rin kasi mismo nagsabi na hindi niya babaguhin ang konstitusyon. Sabi niya, hindi raw niya ito prioridad. Pero iba ang nangyari. Part 2. Chacha, Con-As, Con-Con, PI. Ano mga ito? Okay, alam na natin tinutulak ang Chacha sa ilalim ni Ferdinand Marcos Jr. Pero bago natin ito pag-usapan, pag-usapan natin yung mga paraan kung paano baguhin ang konstitusyon. Para maintindihan natin kung paano ito ginagawa ni Ferdinand Marcos Jr. at ng mga politikong sumusuporta sa kanya, kailangan natin intindihin yung proseso. May tatlong paraan para baguhin ang konstitusyon. Maganda silang pag-usapan kasi lahat silang tatlo naging posibilidad sa ilalim ng administrasyong ito. Dito napapasok ang lahat ng termino. Chacha o charter change ay ang kahit na anong pagbabago sa konstitusyon. Nakaka-intimidate ang term na charter. Konstitusyon lang ito. Ang charter, ang konstitusyon. Mas madali siguro itong tawagin na concha or constitutional change. Pero chacha, nakasanayan na. May tatlong paraan para baguhin ang konstitusyon. Tatlong paraan para gawin ang chacha. Dito papasok ang CONCON, CONAS at PI. Unahin natin ang CONCON. Ang CONCON ay Constitutional Convention. Nasa pangalan nito, magkakaroon ng convention. Sa convention na ito, magpro-propose ng mga pagbabago sa ating konstitusyon. Sino yung mga kasama dito sa convention na ito? Sa ilalim ng CONCON, pagbobotohan natin at ia-appoint ng Pangulo. Ito mga representante at mga appointees ng Pangulo, dapat hindi mga miyembro ng Kongreso. Dapat hindi mga nakaupong politiko. Ideally, ang kasama sa mga tao dito sa convention na ito, mga taong nire-representa ang ating mga interes. Mga interes ng taong bayan, hindi interes ng mga politiko. Ito ang pro dito. Kung ginawa ng maayos, labas dito ang mga politiko. Ang negative side dito, magastos ito at matagal. Ang delikado rin dito, baka ang mga taong pumasok dito sa convention, mga kamag-anak at mga kaibigan lamang ng mga politiko. At dahil magastos ito, pwedeng pagkaperahan ito ng mga politiko. Para magkaroon ng CONCON, kailangan aprobado ito ng 2/3 ng House at saka Senate. Punta tayo sa CONAS.
Ang CONAS ay Constituent Assembly. Sa CONAS, magkakaroon ng assembly ang Kongreso. Tapos sila ang magpropropose ng mga pagbabago. Para magkaroon ng CONAS, kailangan 75% ng Kongreso aprobado ito. Ang pro dito, matipid ito, at mabilis. Ang con, ang nagdedesisyon, mga politiko. Punta tayo sa PI, ang People's Initiative. Nasa pangalan na rin ito kung sino magpropropose ng mga pagbabago. Ang tao. Sa PI, ang mga tao magsisimula ng petisyon kung saan naroon ang pagbabago sa konstitusyon na gusto nilang mangyari. Ang requirement dito, dapat at least 12% ng lahat ng mga botante nakapirma dito. At hindi pwede ang mga pirma dito galing sa iilang mga distrito lamang. Dapat at least 3% ng bawat distrito sa buong bansa nakapirma dito. Lahat ng mga proposal dito sa tatlong paraan ng pagbabago ng Constitution, CONCON, CONAS at PI, pagbobotohan ng lahat ng mga botante. Ibig sabihin ng mga proposal dito sa tatlong paraan na ito, hindi kaagad-agad mangyayari. Kailangan pagbotohan ng lahat ng mga botante. Kailangan ng plebisito. Ang plebisito galing sa Latin words na pleb at saka scitum. Ang pleb, ang tao ng bayan. Ang scitum, utos o decree. Literal na kailangan ng utos ng bayan para maisakatuparan ng lahat ng pagbabago sa konstitusyon. Ngayon at master na natin ang mga proseso, pumunta na tayo sa Marcos Presidency. Sa pagkapangulo ni Ferdinand Bongbong Marcos, may dalawang wave ng Chacha. Part 3, ang failed first wave. Ang first wave ng Chacha sa ilalim ni Ferdinand Marcos Jr. mula mid-2022 hanggang early 2023. Ang kwento rito, gusto ng mga congressman na magkaroon ng Constitutional Convention. CONCON, yung magastos at mabagal. Ang pakay ng mga congressman, patagalin ang termino ni Pangulong Marcos. Dahil marami ang bumoto kay President Marcos Jr., sabi ng mga congressman, isa itong oportunidad para palawigin ang kanyang kapangyarihan, para patagalin ang kanyang pagkapangulo. Gusto rin nila ng tandem voting, na kung binoto ang Pangulo, binoboto na rin ang Vice Pangulo. Para yung sa Amerika. Kasama na rin dito ang pagbubukas ng ilang mga sektor ng Pilipinas para sa foreign investment. Pero mainly yung term extension talaga ng Pangulo ang main thing dito. Imbes na 6 na taon na termino at isang beses lamang pwedeng tumakbo, ang gusto ng mga congressman, 5 taon kada termino pero 2 beses pwedeng tumakbo. So ang bagong maximum na gustong gawin ng mga congressman sa pagkapangulo, 10 taon. Later on hanggang ngayon, dinadownplay ng mga congressman na gusto nila ng political reform. Ito yung pagbabago sa term limit ng Pangulo. Imbes na ito, ang pineplay up nila ay yung economic reform. Yung pagbubukas ng mga sektor ng ekonomiya sa foreign investment. Naging controversial din itong first wave ng Chacha sa ilalim ni Marcos kasi dito sa CONCON, hindi pinagbabawal na sumali ang mga relatives ng mga congressman. Hindi pinagbabawal ang mga relatives ng mga politiko.
Tapos ang sweldo sa mga kasali sa CONCON, 10,000 pesos kada araw. Hindi natuloy itong first wave kasi kahit na suportado ito ng House, hindi ito suportado ng Senado. March 2023 natapos itong first wave. Akala na marami katapusan na ito ng Chacha sa ilalim ni Marcos. Pero pagkadating ng December 2023, nagsalita si House Speaker Martin Romualdez, ang pinsan ng Pangulo. Sabi ni Romualdez, nasa agenda daw nila ng 2024 ang Chacha. Sabi din ni Pangulong Marcos noong December 2023, meron ng preliminary talks tungkol sa Chacha. Meron ng usap-usapan. Ito na ang second wave. Come 2024, sobrang dami nangyari bigla. First week of January 2024, out of nowhere, nagkaroon ng People's Initiative. Nagkaroon ng signature drive sa buong bansa. January 5, 2024, behind the scenes, nakipag-meet si Pangulong Marcos kay Senate President Migz Zubiri at kay House Speaker Martin Romualdez. Sa meeting na ito, hiningi ni Pangulong Marcos ang tulong ng Senado sa Chacha. Tandaan, ang Senado ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang first wave ng Chacha sa ilalim ni Marcos. Sabi ni Pangulong Marcos kay Senate President Zubiri, ang Senado na raw ang manguna dito sa Chacha. Take charge, sabi ni Marcos. Dagdag ni Marcos, ang gusto lang daw niya ay economic reform, hindi political. Pumayag ang Senado at nagsimula sila ng kanilang diskusyon tungkol sa Chacha. January 9, 2024, nag-air sa primetime television ng EDSA Puwera advertisement. Isa itong advertisement na nagtutulak ng Chacha at sinasabing nag-fail ang 1987 Constitution. Around this time, nakita ng mga senador na merong 12 billion pesos na budget sa COMELEC na hindi klaro kung saan gagastusin. Sabi ng COMELEC, hypothetically, pwede raw itong gastusin para sa Chacha. Pwede itong gastusin para sa isang plebisito. Sabi ng mga senador, mga congressman sa House ang nagsingit nito sa budget. So ang Senado, lito. Sinabihan sila ng Pangulo na pangunahan na nila ang Chacha tapos economic reforms lang daw. Pero sa labas nila, merong People's Initiative na mukhang sinusuportahan ng House of Representatives. Tapos itong People's Initiative mukhang itutulak ang political reforms. Ang lumalabas, dahil ang Senado ang balake dito sa political reform ng Chacha, nilabas sila at sinipa sila sa equation ng House. So sa paningin ng Senado, ginagamit ng House ang People's Initiative para maetsapwera sila. January 24, 2024, inanunsyo ng mga congressman na naabot na nila ang minimum na 12% ng mga signatures. Ito'y kahit na ang Senado, nag-agree na nga na sasali sila sa Chacha. Pero hindi magpapatalo ang Senado. Saan magaling ang Senado? Sa public investigations. Inimbestigahan ng Senado ang People's Initiative. Lumabas na nagkaroon ng bayaran sa iba't ibang bahagi ng buong bansa. End of January 2024, sa investigasyon ng Senado, ang head ng PIRMA, ang organisasyong nagtutulak ng PI, umamin na nakipagkita sila kay Romualdez. Inamin din nilang nakipag-coordinate sila sa mga congressman para marating yung 3% kada distrito na kwota. Ito ang twist. Around the same time, inanunsyo ng COMELEC na hindi naman pala sila handa para sa People's Initiative.
Kulang daw ang COMELEC sa implementing rules and regulations. Essentially, hindi kompleto ang handbook ng COMELEC para sa People's Initiative. Hindi nila kayang gawin ang People's Initiative. Kasabay ng mga anomalya dahil dito, malabo na ang People's Initiative. By February 2024, nakiusap na ang House of Representatives sa Senado na wag na nilang ituloy yung kanilang investigasyon sa People's Initiative. Sabi ng mga congressman, wala naman daw mapapala ang Senado. Walang mapapala? Nakakatawa nakikiusap ang House sa Senado na tumigil sila sa kanilang investigasyon, ngayon at lumalabas na nagkaroon ng iba't ibang bayaran sa kanilang mga distrito. Biruin nyo, in the span of less than a month, nakakolekta sila ng milyong-milyong mga pirma. Ito ay kahit na walang public consultation at walang public information drive. Let's be real. Magkakaroon ka lang ng ganoon karaming pirma sa ganoong kakonting oras kung may bayad. Sa ngalan ng Chacha, maraming makulay na away ang lumitaw. Magkaaway pala si Senator Imee Marcos at ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Lantaran ding inaway ng mga Duterte ang mga Marcos. Na-threaten ata mga Duterte sa posibilidad na may 10-year term si Marcos. Meron din mga bulong na magiging Prime Minister si Martin Romualdez. Ang daming nangyari. Pero ano ba ang punto ng lahat ng ito? Kailangan ba ng Chacha? Sabi ng mga congressman, kailangan daw ang Chacha para buksan ang ekonomiya ng Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan ng foreign direct investments. Investment ng mga dayuhan sa ilang mga sektor. Ito ang mga sektor na gustong buksan ng mga congressman. Advertising, education, at public utilities. Pero anong sabi ng ating mga ekonomista? Sabi ng ating mga ekonomista, makakatulong ito pero hindi ito ang pinakang makakatulong. At sabi rin ng ating mga ekonomista, hindi naman ito kailangan agad-agad. Sabi nga ng mga ekonomista, kakapasa pa nga lang daw ng mga batas na para sa mga Pilipino at mga dayuhang mga negosyante. Sabi ng ating mga ekonomista, kung gusto ng mga congressman umasenso ang ating bansa, ito ang kailangan nilang gawin. Kailangan padaliin ang pagpapatakbo ng mga negosyo sa ating bansa. Kailangan pahintuin ang korupsyon. At kailangan magpatayo ng mga infrastruktura. At alam ninyo, marami pang mas urgent na mga problema ang ating bansa. May educational crisis tayo. Ang dami pa rin naghihirap at nagugutom na mga Pilipino. Sira pa rin ang ating health system. Sa West Philippine Sea, kinakawawa pa rin ang ating mga mangingisda. At patuloy ang expansion ng China. Bakit minamadali ng mga congressman ang non-urgent na economic reform? Ito yun. Baka kasi hindi economic reform talaga ang habol nila, kundi political reform pa rin. Gusto pa rin nila ng term extension. Gusto pa rin nilang baguhin ang sistema. Para kay Marcos at para sa sarili nila. Bakit naman nila minamadali? Kasi kung hindi matuloy ang Chacha bago ang midterm election, malabong matuloy na ito pagkatapos. Pagkatapos kasi ng midterm election, ang iniisip na ng lahat ng mga politiko, mula pangulo hanggang kagawad, ay ang kasunod na eleksyon, ang presidential election. Ang lumalabas, itong economic reforms, Trojan horse para sa political reforms. At ang makakabenepisyo, ang mga politiko rin. Pinapalabas ng mga politiko na ang mga Pilipino na etsapuwera ng 1987 Constitution.
Pero ang totoo, sila ang nang-eetsapuwera ng mga Pilipino. Part 6. Ang dapat bantayan. Ito ang mga dapat bantayan natin. Matutuloy ba ito o hindi? Practical ba ito sa atin o hindi? Bilyong-bilyong piso ang gastusin para sa Chacha. Kung gagawin natin ito, dapat sa tamang paraan. Kailangan gawin palaging klaro ng gobyerno ang proseso sa atin. Mga congressman ba ang bahala? O meron ba tayong partisipasyon? May representasyon ba ang lahat ng mga Pilipino? O ang mga politiko lamang, mga kaibigan nila at ang kanilang mga kamag-anak? Ano ang mga pagbabagong kanilang ipropropose? Economic lang ba talaga? O magsisingit sila ng political? Sa bawat proposal ng pagbabago sa konstitusyon, sino ang makikinabang? Dapat ginagawa itong klaro ng gobyerno para sa atin. Bantayan natin ang ating mga opisyal. Nasa interes nila na hindi tayo makaalam at hindi tayo makaintindi. Huwag natin silang hayaan dito. Hindi ito ang huling video ko tungkol sa Chacha. At marami pa akong video gagawin tungkol dito. Para hindi kayo mapag-iwanan sa kasunod kong mga video, sundan niyo ako. I-like niyo rin itong video. Malaking tulong din sa akin na maikwento niyo itong channel ko sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kaklase, sa inyong mga teacher, sa inyong pamilya, sa lahat ng tao. Para rin lumaki ang ating komunidad. Malaking bagay ang pag-share ninyo. Magkita tayo sa kasunod na video.